Paano nga ba gumagana ang spring sa loob ng ating C V T? Pag-usapan natin yan sa video na to. Ang spring ay may malaking papel sa pagpapanatili ng tamang tension sa pagitan ng pulley at belt. Kung ang spring ay hindi tama ang lakas, maaaring magkaroon ng problema sa pagbabago ng gear na nagdudulot ng hindi maayos na takbo ng sasakyan. Ang spring ay tumutulong din upang masigurado na ang torque o ang lakas mula sa makina ay naipasa ng maayos sa mga gulong. Sa tulong ng spring, mas nakokontrol ang pag-shift ng mga gears sa ating C V T, kaya't nagiging smooth ang takbo ng sasakyan na nakakatulong sa fuel efficiency. Ang spring sa C V T ay may mahalagang papel sa pagpapalakas ng mekanismo ng pagbabago ng gear sa isang C V T. Gumagana ito upang magbigay ng pressure na tumutulong sa pagpapalawak o pag-urong ng pulley, kaya't naayos ang laki ng mga ito. Kapag ang makina ay tumatakbo sa mas mataas na bilis, ang spring ay nagpapalakas upang mapanatili ang mga tensyon at posisyon ng pulley. Kung ang bilis ng makina ay bumaba, ang spring ay magpapahina ng tensyon at magpapaliit ng pulley, kaya nagiging mas mababa ang bilis ng makina sa madaling salita. Ang sistema ng C V T ay gumagamit ng pulley at belt upang mag-adjust sa iba't ibang bilis ng makina. Ang mga spring ay mahalaga sa mekanismo ng pulley para mapanatili ang mga tamang presyon at posisyon ng mga ito. Ang C V T ay may dalawang pangunahing pulleys, isa sa makina o engine side at isa sa gulong, drive side. Bawat pulley ay may dalawang bahagi, isang movable hub at isang stationary hub. Ang spring ay ginagamit upang itulak o hilain ang movable hub na pulley na nagiging dahilan para magbago ang diameter ng pulley. Kapag ang sasakyan ay mabilis, ang makina ay nagbibigay ng mataas na lakas sa pamamagitan ng spring. Ang matigas na spring ay may mataas na R P M at ang malambot naman na spring ay low R P M. Kadalasan sa pagtotono ng ating C V T, ipinapares ito sa timbang ng ating flyball o bola. Ngunit ano nga ba ang tamang gamitin natin kapag ka nagpalit tayo ng mas magaang na bola? Kailangan ba natin gumamit ng malambot na spring o mas matigas na spring? Ang sagot dyan ay depende sa iyong driving preferences o objectives. Kung ang priority mo ay magandang arangkada ng iyong scooter, gumamit ka ng mataas na R P M. Kung ang gusto mo lang naman ay makatipid sa gas, gumamit ka ng stock na spring.